So yan, so holy shit. <laughs> Ah, mga kakibs, hindi ka pa tayo mabangga doon ah. Yan. So yun mga kakibs, so welcome back sa ating channel. Ito, araw ng Miyerkules ngayon. So kalalabas lang natin sa trabaho. So eto, anong oras na mga kakibs? So 5:18 na. So nakahanap tayo ng pasabay pa uwi. So bali meron tayong nakuha order alak. So for $12. Tapos on the way naman siya pa uwi. Kaya kinuha ko na. Eto, <laughs> ngayon lang ulit tayo nakapaghanap ng pera sa kalsada. So dahil busy-busy tayo sa overtime, pagpasensya nyo na po muna. Eto, pagkatapos ito, pupunta tayo ng grocery store sa Chinese store sa John Hing kasi bibili tayo ng babaunin natin. Long weekend na. Half day tayo bukas. Umpisa ng long weekend natin. So tara, pasok muna tayo sa loob mga cubes.
Few moments later.
So yun mga ka-cubes, at dito na naman tayo sa John Hing Supermart, Food Mart. So bale ito, so bibili na tayo ng babaon natin bukas. So eto, tara, pasok naman tayo sa loob. Kuha muna ako ng cart. So ayan, so tingin-tingin na tayo. Umpisa na natin tumingin. Tsaka kung magkano ba ang mga presyo ngayon. Kung nagtaasan ba or what. So syempre, ibibili natin si nag-iisang ikaw na kanyang juice. 288 per bag, 299 na ito. Kurang to per bag, 3. Wala na yung 3. Ah, may baon siya. Ayan. Tapos tingin tayo ng titingin tayo ng ano ba, magkano mangga dito? Oh, 41 yung padalaan ngayon mga kapatid, $41, 41.80. So yung pala ngayon ng ano, padala. So bali bibili lang ako ng ano, ng pork belly. Tsaka ng kung ano-ano pang makikita natin dito. So yun na lang. Tingin tayo. Tapos gulay. Bili na rin tayo ng gulay. Kung mura. Kaso tingnan nyo naman yung okra mga kakips, oh. 4. 452. <laughs> Grabing okra. Ang mahal. Sobra. Ano ba yan? Tapos sitaw. Magkano sitaw? Ganon din mga kakips. 3, 4. Ito na lang. Bili na lang tayo ng ampalaya. 347. Pwede na. Ampalaya. Bili tayo ampalaya.
Tapos, sayote. Kano sayote niya? 1.99 per pound ang sayote. Bahala. Kailangan natin ng bawang tsaka luya. Tapos ito, kailangan din ng lemon natin. Wala na tayong lemon, mga kakips. 2.99 per pound. So, yan. Tapos kailangan ba ng kamatis? Kaso bawal sa akin ng kamatis, mga kakips eh. Sa acid reflux, malakas yan eh. Pero okay lang, may gamot naman tayong pantoprazole. Ito tayo, kuha muna ako. Hindi ako nabili ng beef dito, mga kakips. Mas maganda ang beef sa fresh food. Dito, mga baboy lang. Baboy lang. Kasi complete yung beef nila. Baboy, tapos, ayan, dati $1, ngayon $2 na. Meron pa ako stock na, hindi ko na ako kuha. Mas magkano ang manok nila? Halal chicken, young chicken. Shampoo, dati nagsisale yan, no? $5. Ayan, 7.99. Bawas ng sale yan. Kailangan ko pala patis, mga kakips. Hahanap tayo ng patis mamaya. Nandun yung patis sa dulo eh. Pero mamaya na. Tingin muna tayo dito. So, hindi pa sale yung ano. 1.99. Pare-parehas ang presyo ah. Ito. Sama. Okay mo tayong belly. Pork belly, mga kakips. Pork belly. Ito, sir. Isa. Yan. Barbecue mo. Ano pa ba? Kaya tayo. Ito, dalawa. Dalawa. Ata, gawin mo ng tatlo. Walang sale. Yan lang. So yan ang mga presyo ngayon dito. Yan ang presyo ng ano. Ito yung binili natin. Ito. Yan lang. Salamat. Thank you. Yan. Konti lang muna babaunin natin. Kasi hindi naman namin naubos lagi yung baon namin pag lumalabas kami. Bale, ito pa, itong binibili natin. Baon natin to. Baon natin sa paglalabas kasi tayo. 2 to 3, 4, 5, oh. Sale pala ngayon ng mga langgonisa. 3.99, 4.99. Ay, itong Lucban. Gusto ko yung Lucban. Pero, hindi tayo dito. Ito na lang. 2 for 5, para 2 for 5 siya. Mura na yan. 2 for 5, ito. Pampanga. Ah, ito pala yung vegan longganisa, Lucban pala. 4.99. Masarap to eh. Ayun, oh.
Ito kaya, ano kaya bilhin ko yun? Okay lang. Okay na yan. Pwede na yan. <laughs> $5. Tapos hotdog gusto ko. Kaya, kaso tignan nyo naman yung hotdog eh. Kano? $11. Grabe. Yeah. Tapos ito, 3.99. Budget tocino. May tocino pa ako doon, pero 3.99 siya. Sige, bili tayo. Ito tayo isa. Tapos yan. Fishball. Oh, ito may fishball pala. Squid balls, fishball. Ito ba yung hinahanap ko? Squid ball to eh. Asan yung, oh, ito ang kikiam. Ito ang kikiam na hinahanap ko. Ano to? Hindi ko alam kung kikiam to eh. Ito, hanap muna tayo mga hanap muna ako ng pagbibili natin ah. Saglit lang. Ito, so, pupunta tayo ng Filipino Aisle. Hanap tayo ng patis. Ito, Filipino Aisle din to. Kaso, puro chicharon. Iwas tayo sa chicharon. Yung cubes. <laughs> Patis, patis. Hanap tayo patis. Ito, ito, ito. Ito, mga cubes, patis. Ano yung pinakamurang patis ngayon? 4.99, 2.99. Ito, dito tayo sa Marca Piña. Mukhang yung Marca Piña ang pinakamura eh. Oo nga. Marca Piña nga. So, sa Marca Piña tayo ngayon mga ka-cubes. Ito, Rufina sana, kaso mahal eh. Dito na to sa Marca Piña, 2.99 mga ka-cubes. Ayan. Tapos, tagal din ako hindi nakabili ng patis. Umiwas kasi tayo sa ano. Marami pa tayo ng toyo tsaka ano. <clears throat> Bili pala tayo pang marinade. Pang marinade ang kailangan natin. Masita yung barbecue, $6. 7, 8 pa. Grabe, mahal pala. <laughs> Barbecue marinade ah. Kaya tingin tayo ng powder. Baka mas mura yung powder. Powder na marinade. Kaya lang yun, umaasim yun, mga ka-cubes. Eh. Ano tayo ito? So, haluan na lang natin. Tayo ito ng barbecue marinade. Tsaka isang bote ng ano. Ayun. Barbecue. So, dalawa nito. Tsaka isang bote ng ano. Ayun, ganun na ang gagawin natin. So, dalawang Mama Sita's tsaka isang maliit na bote pang marinade natin. Ganun na lang. Tapos dadaan din tayo ng dollar store. 6.99 lang. Oh. Bakit yung isa magkano yung Mama Sita's?
Mama Sita's. Ah, ito. Ito. 399. Okay, 699 pala yung malaki. Ha, pwede na ito, mga cubes. Kunti lang naman yung mamarinade natin, yung pork belly lang. Ilang piraso lang yung pork belly na yun. Tama na yun. Naka-adobo na lang tayo. Or what? Spam. Ito, okay na. So ito, bayaran na natin ito, mga cubes. Pwede na yan. Mabayad na tayo. So yun, so bali, eksakto, naka $99 din tayo. 99.19 to be exact. So hindi tayo umabot ng 100. So okay na yan. Tapos, di pala <laughs> okay yan. Wala pa pala tayong plato. So pumunta tayong dollar store doon sa kabila. So doon tayo bibili ng mga plato at utensils para gagamitin natin bukas. So yun, so bali, kita-kits ulit tayo. So yun, so
Oh, sorry, buddy.
holy shit! <laughs> Ah, mga cubes, hindi ka pa tayo mabangga doon ah. Yan, dito tayo sa dollar store. So bali, dito tayo, ano, tingin tayo ng plato. Hindi pa nga tayo mabangga ng dalawang yun. Buenas na. Buti na lang. So, hanap tayo ng plato. Saan ba nakalagay yung plato nila? Dito ba yung plato? Saan ba yun? Ah, dito siguro yung mga plato. Kasi andito itong mga ano. Pero minsan baligtad to eh. So, pero kailangan din natin ito. Oh, dito, ang dami nila nito. Hirap na maghanap nito eh. Ayan, so, bili tayo sa aluminum foil. Tapos plato, tsaka kutsara, tinidor. Wala, walang plato dito. Saan yung plato? Doon ata sa kabila yung plato, mga kabs. Hanapin natin yung mga disposable plates. Hanapin natin kung saan yun. Sa kabilang aisle ata yun. Tingnan natin. Saan yung mga plato nila? Dito ba? Oh, yun. Andito. Andito yung mga plato. Iba-iba kasi yung ano nila dito. Pero yung mga kutsara saan? Doon yun eh. Ito na ngayon. Wala na yung malalaki.
So anyway, so kuha tayo ng kutsara, tinidor. Dalawa lang naman kami. Nasaan na yung set? Wala sila yung set. Hiwa-hiwalay talaga. Ano ba yan? <laughs> Ito na, hiwa-hiwalay nga. Buenas. Wala yung magkakadikit na kutsara, tinidor na set. Ah, ito. Ito, ito, ito. $2. Ah, ito. Ito yung maganda. Ito lagi namin binibili. Pwede na yan. 24. Okay na yan. Tapos kuha tayo ng napkin. Ito, kuha tayo ng napkin. Tapos, plato. Ito yung mga plato eh. Yung mamurahin na lang. Ano ba yung pinakamurang plato dito? Wala na yung murang plato. Magkano to? Ano to? Tingin muna ako ah. So ito, so bali nagpapa full tank na rin tayo. Murang gas ngayon, 143.9 ko. Kaya ito, so full tank na natin to. Marami pa naman tayong gas pero full tank na natin para bukas dire-diretso na tayo. Kasi mahal pa ang gas. Oh. Ano, naka $22 na. Punuin natin yan. Sagarin natin dito. Kung aabot. Aabot na dito. Wala, ayaw. 24, okay na yan. Bayaran natin.